Leche Flan Girl may mga plano na gustong gawin para sa kanyang mga tagahanga at mga taga-suporta. Sa episode natin ngayong araw ay pag-usapan po natin ang mga sinabi ni Medith na mga plano para sa kanyang mga taga-suporta. Na ayon sa kanya ay kung pwede lang niya puntahan lahat ng mga lugar para makita at makahalubilo ang kanyang mga taga-suporta ay gagawin po nito. Kaya lang hindi rin madaling gawin ang mga bagay na ito kasi ayon sa kanya ay kailangan niya rin ng service na masasakyan para mapuntahan at makita ang kanyang mga taga-suporta. Actually, dagdag pa ng dalaga na gustong-gusto niya talaga makasama ang mga taong sumuporta at andyan nung time ng pag-alis niya sa Team Kalingap. Na kahit ganun pa man ang nangyari ay andyan pa rin ang mga ito at hindi iniwan ang dalaga. At meron pang isang plano ang dalaga na binanggit sa kanyang live ay yung gusto niya ulit gumawa ng charity event para makatulong ulit ito sa mga nangangailangan. Kaya kaming mga taga-suporta mo ay lubos na humahanga sa iyo dahil sa iyong kabutihan at kabaitan para tumulong sa iyong kapwa na higit na nangangailangan. O mga Kalingap, sang-ayon ba kayo sa mga binubuong plano ni Leche Flan Girl? Please comment down below at pag-uusapan natin yan sa susunod na video. At bago po matapos ang kwentong ito ay nais ko po kayong lahat batiin ng isang mapagpalang araw at kung bago lang po kayo sa aking channel ay hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po, and also don't forget to subscribe Leche Flan Girl.
As we shout from the top, we're gonna be.